Hello, maayong hapon mga ka-idol. Didto ko sa mer- merkado ganiha nagpalit kog isda kay lami kay lagi mag-inunan ron magpaksiw. Nya, kini may akong gitiradahan ron ang baw. Mga alas singko sa hapon ko nakapalit ani. Nya, daghan kayong tao sa merkado. Perting labasa ani ako ning tungaon. Prituhon og akong paksiwon o rinununan. Nya, labas kay ni idol. May ni ba masuwa pa inig kaugma. Nya, unahon na tong luto ang kuan idol kining pinirito kay dali ra kayo. Para may ni siya kay dali ra man ni siya buhaton. Unya, shout out dai ko sa akong mga amigo diha, si Dinoy, si Minisis ug uban pa. Ug akong mga igagaw diha sa kuan.
What?
Nya akong maigsuon diha sa Sawang Kaliro. Nya tanawa. Paksit na sang bahaw ani ron. Lami maging pinirito, lami sa kayong isda. Nindot ning kuan baw kay bagto kay unod ba. Lami kay kanon. Nya ato lang nang paaboton kadiyot para ready to serve na. Walay dagas oras atong i-kuan atong mga lamas, natay bombay.
Oh no!
Nya natay luya. Nya natay ahos. Natay taong para paksiw ni. Natay okra, sibuyas dahunan. Ug uban pa napay mga suka, ah, mantika, asin, bitsin ug tubig para sabaw na to. Nya walay dagas u- kuan minuto atong balihon tanawa.
Yes!
Sa sobra no napaig-paig na gamay, sige na mas lami ng paig kay tagubtob kay nigkaon na to. Atong ngipon mag garot-garot. Mo nay tirada diha. Kay oh, gahi man kay balihon. Kuan lang ta. Stipot lang ta, pasensya na ha kay <laughs> niuyog atong kaha kay tungod sa kagahi. <laughs> Inanim ning life, life must go on. Daghan na ron vlogger oy. Wa na ko'y lingaw ang mga tao ron. Muna nagkadaghan ang mga vlogger ron. Ah, bahalang nagkadaghan ta as long as malingaw lang ta sa atong gibuhat. Happy ba? Be happy. Mo na tirada diha.
Kung unsa may kapalaran ani, aw si Mita ra medyo magbuot ani. Kay nagkadaghan naman.
Wow.
All over Luzon, Visayas, Mindanao, piti naghanang vlogger. Na unsaon na. May nang daghan kay lingaw kaayo. <laughs> May ning mag-vlog ta kay way requirements. Sa kung sa sultitihon. O walay dagan sa oras ato nang gipanghiwa-hiwa ang mga lamas. Ready na chop-chop para para paksiw na to na pere mo na diskarte sa paksiw kay hanan daghanon jud nimo lamas para ready na.
Nice.
Na ato nang ikuano ibutang tong ahos una. Next atong ibutang ang oh, onions, bombay para mahalo ba, silispada. Nahon gyud nato para iyang aroma, gibutangan og atsal para color kay balami mo gini kanon ng kuan gud atsal kay taas kay na siya vitamin C. Nya butangan jud na natog luya kay ang luya man gud mao may makawas langsi. Nya spring onion, lami man na siya kanon spring onion, sibuyas dahonan. Og paborito sa akong anak ang okra ug ang taong. Ganahan ko, ganahan na siya mag-un-un ko basta naay okra og taong hasta akong asawa. Mo na kung mag-un-un ko naa gyud na siyang lamasa. Nya batangan na tog asin gamay para ay lang kay daghana kay lisod kayo kay parat niya. Nya gamitan na tog bitsin gamay lang. Slight ay lang palabi kay kuan na M O G na. Nya nakapalitag suka gikan sa sugod usa ka galon mo na hininhayo na tog inununan para paksiw gyud na siya. Ready mo na gamiton nako. Unya batangan na tog mantika gamay lang. Slight lang. Di lang ta palabi kay maupaw ta ana. Upaw na baya ta daan mao na magkao ta kay atong bagol-bagol kita na kayo. Ya daghan kay salamat sa mga followers nako nga pasensya na kayo bisag tagsa ra ta mag-video naa gyapon mo diha. Taas na pod akong presensya diha ninyo. Una walay dagas oras. Oh, nag ato nang gitak ang ato ang inunan na pirito na to already na. Paksit na sad ni. Magpaabot ta kadiyo sa atong inunan para inigkaon na to. Kuan na gyud. Final na gyud. O wan ah bukal-bukal na oh. Mo ni itong final na to nga kuan nga pagluto na to. Ato na ning i-kuan kay luto naman ni nya mangaon ta. Nya daghan kay kasalamat ninyo sa mga supporter nako ug sa mga followers.
Wow.
Bisag tagsa ra ta mag upload og video kay nalagi usahay nya Diri ra ta kutob. Nya daghang salamat, hanggang dito na lang. Bye bye.